Ay, yung gandang kapit talaga guys.
Oo, ganda oh.
Oh. Klase, sino man sabi niya klase lang siya?
Grabe, no? Grabe, no?
seven hundred fifty lang din yan.
Ano yung on cloud naman yung tawag?
So, yan mga guys, so, nandito tayo mga replika tayo rito mga guys. So, so katulad yun ng Jordan four, no? So, mga replika, no? Sa mga about ng mga uh, sapatos ni Boss Lakay rito sa ano, uh, Evangelista Street. So, no, uh, dalawang sapatos, ikumpara natin sa dalawang sapatos katulad nito. Yan, sample natin. Yan, ito po ay ano, class E. So two five, no? two five yan katulad yan. Yan. Alright, good morning mga guys. So, nandito naman tayo sa mga sapatos ni Boss Warren. Samahan mo muli si Tony Vlog. So, kasama kami si Combon Team Vlog. Shoutout po nga sa lahat mga subscriber natin, lalo-lalo naman sa mga O F W. So, ano pang hinahantay nyo guys? So, naghanap kayo mga murang sapatos kumpara sa ibang marketan. So, dito, dalawang piraso, one thousand five hundred lang. Let's go!
Ma'am, sir.
So, yan po mga guys. So, ang presyo nito, two five, no?
May mga Jordan tayo dyan. Meron pang K-Spike.
two five yan katulad yan. Yan. So, pag nabili mo itong isang piraso, ito madam, kung isang replika lang, katulad one six na isang pares ng mga replika to guys ha.
Kasi iba yung ganyan, di ba?
Yan. Itong pinakaswelas niya.
Ito replika niya.
Oh. Oh.
Ito naman, iba yung class A niya. Ganito lang siya.
Ah, yan ang klase.
Oo, oo. May tatak siya. Oo.
Mm, oh, okay. Yun sa mga guys ha.
Magkaiba. Ito yung class A, ito yung replica niya.
Mm, yun sa mga guys ha.
Oo, may iba din.
Oh, yan mga guys ha. Do, dalawang klase to. Ito replika din to.
Hindi.
Ah, klase lang to.
Class A, ito replica.
Oh, yan. So, nga katulad parehas yung Jordan four mga guys, no?
Pero mas class, replica to, isang class A.
Oh. Oo.
Tingnan, magkaiba po.
Yan.
Ito yung may
Ano ba?
Oh, yan. Sa mga, ito, yan.
tatak siya.
Okay.
Ang tatak natin mga guys, ito po yung klase, yung isa, yung kulay puti.
Ito yung
Yan, turo mo.
Yan yung class A.
ito yung class A.
Klase. Tapos yung replika.
Ito yung replica.
Pero parehas yan ng Jordan four, no?
Oh, paros Jordan four.
Oh, yan.
Eh, tihaya mo para makita.
Pag dalawa, kung dalawang bibilhin, ito,
Yan.
Hindi ng two five.
two five to. So, isang replika, isang klase. So, yan.
Oh, two five na yan.
Oh. Ito kasi yung isa, klase lang to na ano, okay, yan mga two five do mga isa, mga, yan mga ganitong ore.
Hmm.
So, yan mga bago natin mga uh, ano ng mga sapatos ni Boss Lakay dito.
Boss Lakay.
<laughs> Ba't may edit pa naman? <laughs> Yan, yung mga sapatos ni Boss Lakay, no?
Bagay. Oh.
Yan.
Oh, ito, ito, ito naman.
Uh, guguluhin mo namin dito ha. So, yan.
Tuloy natin si ma'am dito.
So, ito, Air Max.
Air Max.
Air Max.
So, itong replika na Air Max. O, yan, mga bagong look tayo mga sapatos ni Boss Lakay dito, no? Itong Air Max natin mga guys. So, ito replika to.
Max replica. Ito rin. Giannis. Opo.
Mamamay. Itong Air Max, uh, pag binila, replika rin to.
Okay, Air Max muna.
Nabubulo na tuloy ako.
Oh, replica.
Ah, magkano? one three. Isa. Ah, one eight. Ah, mali-mali na tayo sa Tony
one eight.
Pag ganito, one, two, five, dalawang pares pwede.
Vlog na. Dalawang two five.
Oo.
Mga pares na replika.
Isang replica, isang class A.
Replica.
Oh, yan, isang replika, isang klase po mga guys, no? So, presyo ay two five.
two five.
So, ito mga klase, mga Air Max mga so, replika to ha.
Ang ano. Hmm.
So, yan, hindi natin ba <laughs> one eight, no?
Halagang magkano? one
O, pag isang piraso, yan.
Oh, one eight. Oh.
one eight lang yan.
Ganun din dito.
Ito. Ayan, ito naman klase na. Ito, replika rito mga isa.
Oh, yan, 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 yan. Oh, replica din.
Ito yung sumasabit kumakapit, no? Yan, yan, ito ha, sumasabit kumakapit. Oh.
Giannis ang tatak, oh.
Yan, mga ano ha.
Ganda, lo.
So, one thousand eight hundred kapag isang piraso.
eight hundred pa rin. Pag isa.
Oh, yon.
Pero pag dalawang kinuha,
Pag dalawang kinuha na pares na replika, two five.
replica, two five.
Oh, yan, katulad.
Malinaw, ha, mga guys.
Dalawang, oh yan, mga dalawang replika mga isa. Ito may kumakapit, kuma, yun, sumasabit kumakapit.
Oh, yan ang kumakapit saka sumasabit.
Oh.
Ay, sumasabit ba?
Oo. Oh, yan. Kasi yun talaga tumutunog siya.
Bala na. Oh, yan tumutunog.
Ito, yan. Pwede pang basket yun, no? Saan ba yun? Tumutunog, oh.
Oh, tumutunog.
Yan, mga kulay niya.
Ah, si Luka four.
So, yung replika pa rin yan.
Uh, dalawa, two five, pwede.
O, dalawa sa dalawang replika, dalawa two five.
Dalawa, two five.
Yan.
Ito, ma'am, replica pa rin to.
Opo. Parang semi.
Ah, replica pa rin.
So, yan. So, ito mga, ito, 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 mayroon ta.
Ah,
Ito, replika rito.
Sa mga hindi. Class A.
O, yan. So, mayroon tayong dito, madam, mayroon ba tayong may tanong dito? Halimbawa, ito, mayroon ka ba yung idea sa mga, ano mo, ano bang magkano bibili ito sakali? two five.
two five.
Isang replika, isang klase. O, yun mga, so dito naman tayo bagong mga ano natin, no?
So, ito na yung class A.
Itong, hindi, replika yan.
Ah, replica, ito yung class A.
O, itong klase, ha, ito.
Ito mo kinuha sa baba.
Hmm. O, doon sa baba.
Yan.
Pwede rin
O, ito po, eh, klase lang to. O, napakaganda guys, oh.
So, pag isang class A, ma'am, magkano nga uli?
seven hundred fifty. O, seven fifty.
seven fifty, mga idol.
Oh.
O, seven fifty, ma'am.
Oh, saan ka ba makakita sa ganitong look, oh?
Yan. Dami yan, oh. Pili na kayo dyan, oh.
Pang running shoes, oh, seven hundred fifty lang, oh.
Yan, oh. Dami, oh. Idol, oh.
Kung gusto mo ng dalawang piraso, siyempre, dalawang piraso, one five.
Siyempre, dalawang piraso. one five.
Hmm.
Dalawang piraso.
Ang ganda na nito, oh.
Ganda na nito, pang jogging. Pang, pangpormahan, no?
Nike Zone, no? Oh, pampurmahan.
Ganda, oh.
Yan.
Oh, magkano?
Napagagan. seven hundred fifty lang.
seven fifty lang.
Kung gusto mo ng dalawang piraso, kung dalawang piraso may discount din sila.
Oh. Oh, magkano?
Oh, yan, di ba? Pag isang piraso bilhin mo, seven fifty.
Magkano kaya pag dalawa? Okay.
Ngayon, pag dalawang piraso, may discount sila.
Oh, one.
one four, oh, one four, one four, di seven hundred na lang isa.
Magkano? one four. Oo nga,
Oh, di ba? Oh.
oh, yan. Lalo ngayon, malapit na Pasko, no?
Eh, siyempre, yan ang maganda ron.
Eh, paghandaan nila, no?
Oh, ito, ito, ito. Ito, klase rin to, no?
Okay, ayan, yan, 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 yan.
Class A.
Ah, klase rin yun. Yan. So, dalawang sapatos guys, ha? Dalawang sapatos ay halaga na lang ng one five, one four na lang po.
Oo, oh, grabe mga idol.
Oh, yan.
May discount ka agad one hundred.
Short na kagad. Rekta na kagad tayo kasi.
Oo, rekta na, no?
Ah, siyempre, may matatawad yun. Hindi posible na. So, one four na lang siya.
one four na lang.
Yan.
May dalawa ka ng pares ng sapatos, no?
Yan. Yung dalawang sapatos. Ang nagbago ng mga look nating mga sapatos ni ano, Musla kayo dito, no?
Na,
So, yan. Ano pa mga ano mga guys, doon dito.
so, may mga pambata dyan.
Hmm.
Meron sila pambata, eh.
Yan. Sapatos nila rito. Yan. O, dalawa, one by one take one, dalawang piraso, one five, one four. So, one five, one four, ibig sabihin, so, uh, negotiable po ang one five, maging one four na lang po.
seven fifty rin daw to dito.
Yan mga guys. So, mga look na itong ganito.
Ayan, sa mga pambata rin, mga guys, oh.
Ayan, sa mga pangbata natin.
Ay, yung mga Jayson Tatum, no? Isang pares dito is seven,
Ito, pangbata natin magkano? seven hundred na lang din daw po mga sapatos natin ganyan mga yan, mga look, napakagandang kulay mga so.
seven hundred. seven hundred, mga idol, dito sa mga sapatos. seven hundred.
Buhay na buhay ang kulay natin. Sa pambata natin, no? Yan, katulad.
Dami, marami yan, guys. Oh, marami mga replica, guys, no?
Oh, seven hundred yan. seven hundred, seven hundred fifty, no? Oh, seven hundred fifty.
Ng seven hundred. Dito lang yan guys sa mga
Ang dami mga ano. Ayun, sa so parehas tayo dito mga, so iba't ibang mga ano. So mayroon tayong mga sinasabi natin kanina na uh, Class A siya, Jordan uh, Jordan four, no? Class A. So ito Class A. Doon natin makikita pala ang original or Class A lang o replica.
dami nang dumadayo dito ng mga iba-ibang
Siyang replica natin. Yan, ipapaliwanag natin sa inyo mga guys. So ito Jordan four din, no. Mayroon tayong replica na Jordan four din mga guys. So magpareha sila pero ano, ito 'yon. Oh, ito 'yon. Oh, nakita mo ha. Tingnan mo lang to mga guys. So din doon nyo makita yung halimbawa guys ha. Ito Jordan four din to ha. Jordan four yan. Yan, two thousand ano, one thousand eight hundred. Yan, Jordan four din to. Anong pagkaiba nila Jordan four?
yan din.
Ito po. Oh, klase lang. Oh, pareho sila Jordan four, no. So ang kinaganda dito mga guys, so para makuha nyo, ito yan, makikita mo ha. Ito ang Nike niya. Naka ano ta, pocket siya, no. Yan. Mayroon siya dito, tatak logo lang siya Nike, pero wala siyang tatak Nike siya.
Dito logo lang. So ano, pag logo ano to, kla, ano, klase lang siya.
Class A lang siya. Ayan. Pag nakita mo ito na logo lang ganyan, Class A lang yan.
Logo lang.
Pag mayroon naman dito na Nike pero may ano siya, logo siya na o replica, sige.
Oh. Replica.
Teka lang.
Oo, replica.
Oh, <laughs> oh mo, hawak mo.
Thank you.
Yan. Edit naman yan eh. Yan, katulad niya mga isa. So mayroon tayong nakikita, makukuha natin, makakuha kayo idea, original o replica o klase lang.
Or class A, no?
O yan. Kasi ito.
Yan, yan. Yan yung pakita mo.
O yan, Jordan four din yan.
Oh, di ba? Oh, Jordan four.
So yan, eh, ngayon oh, replica.
Yan yung ano, replica. So ito naman yung class, class A.
Yan, Jordan four, Jor, Jordan four Pro class A lang siya.
Class A. Ah, Evangelista Street, Quiapo, no?
Oo, di ba? Mm. Oh, yan, katulad yan.
Yan, ha. Sa mga ano yan. Jordan.
To, sinong sino makakala mo klase lang to?
Dito ka, dito ka. Dito ka, dito ka.
Pero maganda yung bigay niya kasi nakikita.
Oh. So makakala mo na klase lang to.
Okay.
Ito, one eight na to. Samantala dito sa kay Boss Lakay, seven fifty o seven hundred.
Oh, magkano lang?
Siyempre, hindi maiwasan tatawad talaga.
Grabe, mga guys. Oo.
O ibibigyan nila ni Madam ng seven hundred lang to. Kung gusto mo dalawa, magpagkaibigan yung dalawa.
seven hundred. Oh.
O sasabihin ni Madam, sasabihin ni Madam, o sige, dalawang piraso.
Bumili na kayo. Oh.
Ibigay ko na lang siya ng one four na lang.
one four na lang.
O, pwede na.
Oo, pang.
Tatawad nga eh, di ba? O, may bibigay siya ng one four.
Oo, tawad din.
O, di ba? Dalawang piraso. Pag isa lang, seven fifty.
Dalawang piraso na yan. seven fifty.
O, di ba?
So, saan pa sila pupunta?
Di doon ka na sa dalawa.
Dalawa ka na para may discount ka na kagad.
Makapag-discount ka na kagad na sa isang daan, no? Di ba?
Oo.
O, yan, mga isa.
Dalawa na kagad sapatos mo.
Hmm. O, di ba? Ang ganda nito. Oh.
Oo nga eh.
Isusuot ko to. May, may nagsabi ng klase lang ba yan? Pang running shoes, oh. Napagagano.
Gaan nga eh, no?
O, di ba? O, yan, katulad nito, pang basketball din to. Ito, klase lang to. O, yun. Klase lang siya.
Hmm.
Class A pa rin.
Oh, yan.
Class A pero ganda ng look, no?
Oh, klase no? Oh, di ba? Ito ba yung kumakapit din? Oh, sample.
Oh, stop lahat pakita.
Assistant. Oh, oh, dalawa pa sila, marunong na ba? Oh, di ba? So, sino nakakasabi na ng klase lang siya?
Oh, di ba?
Di ba sabi nila pag hindi daw tumutunog, hindi daw siya ano, ah, peke daw.
Oh, di ba? Peke daw. Eh, tumutunog.
Eh paano tumutunog? Hindi, tumutunog.
Oh, original.
Original.
Oh, siyempre.
Oh, pero seven hundred fifty lang.
Oh, seven hundred fifty lang.
Oh, di ba?
Tumutunog eh.
Oh, di ba? Sabi nga na pag hindi daw tumutunog, fake daw.
Oh, di ba? Ayan.
Eh, ayun yung replika.
Oh, yan.
Ay, yung gandang copy talaga, guys.
Oh, ganda oh. Oh, grabe, no?
Klase, sino man sabi niya klase lang siya?
Grabe, no?
seven hundred fifty lang din yan. seven, oh, seven hundred fifty. Oh, di ba? Oh, tumutunog. Okay. Ayan. So napakaganda, napakasulit. Ang sapatos ni Boss Lakay dito sa Evangelista Street. Oy. Ito, yan.
Dami, madaming mga look to, mga idol, ha.
Klase ba to?
Napakaraming mga look to, mga gamit na to.
Klase ito eh.
Sa mga murang halaga lang.
Ginugulo ni Tony Vlog yan sa mga guys ha.
Class A, guys, no?
Yan dito.
Yan. seven fifty. Tapos, dun sa mga replica, mga idol,
Yan. Uh, one thousand eight hundred.
one thousand eight hundred.
eight hundred. Uh, mga replika natin.
Isa.
Oh, yan.
Alam na.
Ayan oh.
Ayan, mga class A yan.
Alam mo na. Ayan, so mga guys ha. So, ano muna tayo no mga guys dito sa mga latag-latag ni Boss Lakay no. Yan, mga about mga yan. Yan. So dito talagang inaano talaga, dinadayo talaga mga sapatos ni Boss Lakay.
Dinadayo ng mga tao, no?